Ako nga pala si Ruel Pepito, 29. Tapos nakatira dito sa Pajo, Lapu-Lapu City, Cebu. Sa ngayon, nag-work from home ako kasi yung trabaho ko is freelancing, bookkeeping and accounting. Andito lang ako sa bahay, tapos yung client ko nasa malayo. So, dapat may internet connection talaga. Yung iba, hindi nila kayang i-connect dito. Tapos, good thing yung Converge, yung BIDA Fiber. Pwede naman daw. So, ayun. So, yung advantage is yung price at yung speed. Of course, unang-una, mas mababa yung presyo. Pangalawa is, mabilis naman siya. Oo, mabilis. Reliable din. Madalas na ginagawa ko yung nag-watch ako ng mga videos, YouTube, Netflix, tapos check ng emails. And pagdating sa trabaho ko, yung mga softwares na gamit namin. Gamit namin is Messenger, yung ano lang, yung Messenger calls lang, tapos yung Microsoft Teams. Okay naman, okay naman. Wala namang aberya. Sabay, laptop, mobile, TV pa, lahat na. Nauuna po talaga yon, speed, mabilis talaga.